Nako po ay nanganganib pong madisbar etong isang DDS na lawyer. Yan na nga ba sinasabi natin, ano ho? Etong mga to, may mga dunong naman yan eh. Pero nagpapakabububuhan, Nagpapakamangmang para lang ma-impress yung kanilang mga idolo na sina Digong, sina Sara Duterte. Walang pinagkaiba siyempre kay Harry Roque. Lahat kasi talaga ng nadidikit sa mga Duterte ay napapasama, nalalagay sa alanganin. So eto, ang tatapang nyo kasi. Akala nyo talaga hawak nyo ang buong mundo, ang lahat ng mga kababayan natin. Akala nyo talagang paniniwalaan kayo ng mas maraming kababayan natin. Nako, malabo yan. Eto, nahaharap sa kasong disbarment nga, complaint, etong isang ito na nagngangalang Glen Chong. Ito kasi yung nag-dare daw kay First Lady Marcos, Liza Marcos, to face him so he could slap her. Mamantakin nyo, babae yon. Sabihin na natin, malaki ang galit nyo kay First Lady sa kung ano mang kadahilanan. <laughs> Yung galit na galit, ano, pero hindi naman matumbok kung ano yung pinakadahilan. Oh, galit na galit, so naghamon, magharap daw sila para siya ay, o para masampal niya itong First Lady nga daw. So yan ang nangyari sa inyo. Bakit ikamo? Lawyer to eh. Alam niyo naman yung mga code of ethics na tinatawag ng mga propesyon. At sa tingin ko, pagdating sa mga lawyer, yan yung may pinakamataas na standard ng code of ethics. Totoo ba yan? Anyway, <laughs> siguro mga guro din, ano ho. Ito yon, lawyer faces disbarment complaint over slap remark versus First Lady Liza Marcos. Ito po ay kaibigan ni Maharlika, kadikit ni Harry Roque. Yan, same circles. Same circle itong mga ito. So mukhang meron na naman daw na magtatago. Okay? Alam niyo naman, si Harry Roque, hindi na ata talaga lulutang itong isang ito. Ano ho? Pero good luck sa nagiging buhay ng isang katulad mo, ng isang pugante, alam mo na ngayon kung gaano kahirap. Pinahirapan niyo sa Senator De Lima. O ayan, ngayon, ikaw naman Mr. Harry Roque ang naghihirap. At itong kaibigan mo na ito, nako, mukhang susunod sa'yo. Kung hindi man ma-disbar, ay siguradong makakasuhan din. Eto, in a statement, he stressed that lawyers should be impertinent. Hindi dapat tayo bastos. Oh, mataas talaga ang set or kalidad ng mga lawyers dapat, ano, kahit sa ating mga katunggali sa korte, sa politika o sa buhay. At lalong-lalo na dapat hindi tayo bastos sa kababaihan. O ayan. Saan ba nagmana yung mga katulad nito? Kay Digong. Si Digong kasi napakaraming mga kabulastugan at kademonyuhan na gustong gawing normal. Ang tingin naman ng mga diehard na ito ay normal na nga yung mga yon. So dyan kayo napapahamak.
So, totoo yung sinasabi natin, ano ho, lahat ng nadidikit sa mga Duterte ay siguradong malalagay sa alanganin at mapapahamak. We shouldn't be impertinent, even in our actions in court, in politics, or at home. We especially should not be discourteous to women. Ah, napakalinaw na ito ha? Napakalinaw. Sige lang, good luck kung ano man ang mangyari dito sa lawyer na ito. Nothing new. Ganyan po talaga ang mga diehard.